Good morning po mga kalaki. Ngayon po ay January 24. Ayan, napakabilis ng panahon. Ano po? Last week na po tayo ng January ng Enero. Ayan, nanalo ka na ba sa mga lucky numbers na tinatayaan mo? Baka hindi pa mga kalaki, bitawan mo na yan. Palitan na natin ang mga numero na yan. Subukan mo mga lucky numbers namin ni Lola Carmen na binibigay natin dito. 2 taon na po tayo nagbibigay ng mga numero at marami na po tayong napanalo mga kalaki. Legit po yan dahil nakapost po yan araw-araw yung mga winners natin, may mga nananalo. Meron din namang hindi nananalo, hindi po tayo nagsisinungaling. Ang importante po, nakakatulong tayo, nakakapagpanalo tayo. Ito po ay walang pilitan kapag nagustuhan mo, nakita mo, tayaan mo, tatlong beses mo, tatlong araw mo alagaan bago nyo bitawan at palitan, pwede po mga lucky numbers namin. At Pilipinas at abroad, pwede po mga kalaki. Okay, kaya mga kalaki, ngayon pong alas 5 po ng umaga, madaling araw, abagising na mga kalaki dahil magbibigay tayo ng mga magagandang sumada ng mga 2-digit lucky numbers na pwede nyong tayaan sa STL, 2D Lotto National at Weteng. Kaya mga kalaki, kung gising ka na, aba, kunin mo na mga listahan mo at ibibigay ko na ang mga numerong gusto mo. At syempre po sa mga gumagayak dyan, sa mga gising na dyan, sa mga nagpe-prepare na dyan, aba mga kalaki, manood po kayo rito, buksan nyo na ang cellphone nyo at kunin ang mga lucky numbers na magugustuhan nyo. Open na po ang store natin. Ay, uy, may dumaan, may sasakyan, may ilaw pa kasi nga po madilim pa sa labas. Kaya kung ready ka na, ibibigay ko na ang magagandang numero para sa iyo, kalaki. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging, syempre, milyonaryo? Okay, pero bago ko po ibigay yan, alam niyo na, iinom muna ako ng tubig. Okay po mga kalaki, tara na po, umpisa na po natin ang pamimigay ng mga lucky numbers, 2 digit. Ito na po sa may Iloilo. 27, 22, Leyte, 5, 19, Samar, 3, 4, Quezon City, 20, 28, Pampanga, 12 Gs, Pangasinan, 13, 21, La Union, 15, 6, Nueva Ecija, 27, 22, Nueva Vizcaya, 9, 30, Ilocos Sur, 6, 11, Ilocos Norte, 12, 2, Masbate, 7, 20.
Hihintay
Wait lang po, may bumibili mga kalaki. Ano yon?
The doors.
Ay, talaga po ba? Ilan po?
Ay, teka, isa ka yelo. Isa lang.
Ah, isa lang po. Opo. Opo, wait lang po. Wait lang.
Oh my God.
Saka isa pong yelo, ano po? Ang aga-aga naman po, magyayelo po kayo. Wait lang.
Ah.
Ito po.
Saka ano, Nova, saka isang loaded na yellow. Yellow, iha.
Ito po.
Magkano po lahat?
91 po.
Ay, perfect.
Apo, apo.
Huh? Oh, ho, ho. Saka ano, magkano dito kayo?
Ayan po.
Sa kamay.
Tatlo. Ay,
Tatlo, lima?
hindi. 10 piso lima po.
Ah?
Apo, dos po isa. Oh, 35 po ito. Kunin niyo na po.
Sige, huwag na yun.
Ah, 10. Ayan.
Lima po.
Apo, salamat po. <laughs> Balik po kayo.
Parang gusto mo na mo. Saka ano, sunflower.
Ayan po. Ay, sunflower po.
Magkano yun? Tatlo, lima?
Sunflower po. Hindi po. Malaki po to eh. Dalawa po lima.
10. 10. Mahal naman.
Opo, mahal na po tinda ngayon. <laughs> Opo, nakakatuwa po kayo.
<laughs>
Ano po? <laughs> Ayan, mga kalaki, tuloy na po natin ang pamimigay ng mga 2-digit lucky numbers. Dito po tayo sa may, ayan, Cebu. Ah? Ay, hindi. Isabela muna tayo. 20-21, Tuguegarao, 11-4, Roxas, 13-14, Capiz, 20-27. Okay, wait lang po. Ayan po. Ano pa? Bohol, 11-22, Bulacan, 23-4, Baguio, 10-5, Bicol, 21-29, Batangas, 23-15, Butuan, 17-2, Benguet, 13-4, Cebu, 6-11, Aklan, 9, ano to? 9-27, Laguna, 13-4, Aurora, 12-6, Quezon, 5-20, Olongapo, 1-7, Parañaque, 6-2, Manila, 17-15, Pasig, 20-22, San Juan, 23-14, Marikina, 21-29, Tabuk, 15-6, Romblon, 17-8, Angono, 5-20, Montalban, 14.
11, Antipolo, 5:23, Taytay, 2:29, Cainta, 8:11, San Mateo, 15:2, Davao, 1:20, Tarlac, 23:29, Quirino, 30:37, Bacolod, 8:32, Cavite, 5:19, Taguig, 20:28, Mindoro, 13:4, Marinduque, 6:11, Caloocan, 12:17, Muntinlupa, 23:9, Palawan, 1 Gs. Ayan mga kalaki, putulin muna natin dyan ha, sa ating mga lucky followers na nakatutok po rito. Nako, dapat naka-follow po kayo sa mga legit na account namin. Ingat po kayo sa mga fake account na nagkalat dyan. Mga ginagaya po ang picture namin ni Lola Carmen, ginagawang profile sa Facebook, hindi po kami yan. Dapat makakausap nyo muna ako sa Messenger, sa video call bago kayo sumali sa private consultation ha. Nako, yung mga nagchat-chat sa inyo, hindi po ako yan. Tawagan nyo yung mga yan, hindi po yan sasagot. Dapat makikita nyo ako sa video call, okay? At syempre po mga kalaki, ito po ang legit na account natin, Arnold Parunquin po na may blue check sa Facebook. Hanapin nyo na merong 490,000 plus followers. At Red Parunquin sa Facebook na merong 410,000 followers o magkakalahating milyon na po yung mga kalaki. At saka Aris Gatchalian at Red Arnold Santos. Okay? Meron din po tayong YouTube, Red Parunquin, 18,000 followers. At syempre po sa TikTok, Red Parunquin na merong 449,000 followers, 400 o 449, magkakalahating milyon na rin po yung mga kalaki. Okay? Ito po ang legit na account natin sa social media. Ayan po, pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers dyan, mag-suggest, magpa-code, mag-request. Pag nakita ko pong kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga videos namin, heart ng heart, at naka-follow, padadala ko po kayo ng mga lucky numbers agad-agad. Okay? Ang lucky numbers po namin, libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation ang may membership at good for 3 months naman po mga kalaki. Baka gusto mong sumali sa private consultation ha, bibigyan kita ng mga 2 digit, 3 digit, 4 digit, 6 digit na tatayaan mo sa STL 2D Lotto, National at Weteng. Okay? Sa mga sasali po, araw-araw po nakapagpanalo kami rito. Message na po kayo sa messenger ko at make sure na makakausap niyo muna ako bago kayo sumali, okay? At syempre po mga kalaki, bibigyan ko po kayo ng discount para member kayo sa akin ng 3 months ng January, February at March. So ano pa hinihintay mo? Sali na po mga kalaki. At ituloy na po natin ito pang 2-digit lucky numbers ng Zambales. 21-28. Sa Apayao, 13-4. Sa Cotabato, 27-12. Sa Binangonan, 21-8. At sa Morong, 6-30. Okay mga kalaki, yan po yung mga 2-digit lucky numbers. At syempre po mga kalaki, alagaan niyo po ng 3 days bago natin palitan. Good luck!